Ayan. Gandang umaga po. Ito na naman kami. Susubukan na namin kumuha ng crab. Dito naman po kami sa Centennialbeach. Ang ganda ng view, oh. Di ba pag nakabota, oh, anong maglakad? Oo, oh, timo, baliwala. Yung hakbang mo mabilis.
Hello po.
Ah.
Ito si Tito ngayon, oh.
Ayan, oh.
Full outfit.
Teka, yung aking lalagyan nga pala.
Ayan si Tito. Ang ganda ng buta ni Tito.
Ito, ang lalagyan ko nandito.
<laughs> Ayan, yan yung lagayan niya.
Sana meron kaming mahuli ngayong crab. Ha?
Ayan. Dami na. Hindi mo mababasa yan sa bag mo, Tito.
Alin, itong bag?
Ay, may ilagay mo dyan yung crab tapos
Dito.
Ah, dyan lang. Hindi mo na ipapasok sa ano.
Hindi na.
Oh, kala ko ipapasok mo. <laughs>
Kaya ito.
Yan yung, sa'yo talaga yan. Kay Sedi yung ano.
Alin, ito?
Oh, binili ni Reggie talaga yan.
Hindi yan. Ay, binili ni Reggie ito sa akin eh.
Ah.
Hindi naman kasi yung ano. Ito na lang.
Eh, ito ata, oh, may sampayan din, oh. Ayun, oh.
Saan?
May sabitan din, sampayan.
Iba yata yun.
Ay, ang daming ano. Ayun, oh.
Yeah. Okay na.
Okay.
Sige.
Lakad.
Sige tayo.
Dito pa, yung sinelas ko pa pala.
Ayan kami, oh. Mga ano yan.
Wala po kaming pang-ulam. Kailangan na namin manlilim.
<laughs>
Ano pang ulam?
Ang ganda ng view, oh. Wala pa eh, ma.
Naghihirap na dito sa Canada. May tariff na.
Oy, lumilis tayo. Dapat diretso na.
Dapat yan, tayo, di ba? Mas maano doon?
Diretso, dito sa kaliwa kaya.
Diretso na. Yung may, kung meron mga ano tubig,
Bilisan niyo ako, alam mo ba, lumalayo ka na.
Parang lumalayo ang tubig.
Lumalayo pa tayo, habol kami ng habol sa'yo. Hindi ka namin mahabol.
Eh wala na yan. Parang
Nakakatawa na kay Kuya dito.
ang layo pala ng tubig ah.
Kaya hindi siya lang. Ang huhuli niya, yung nasa labas. Hindi yung pupunta diyan. Yung ano. Oo. Yung bilag-bilag.
Layo pa oh. Layo pa ng tubig. Ayun. Yan, malapit na tayo. Oh, ayan oh. Malapit na yan. Pwede na dyan. Oh, ayan oh. Lalaki yan.
Malaki?
Oo, pwede yan oh.
Nakagat niya eh.
Oh, ayan oh. Sumasabit sa ano eh.
Kinakagat.
Ayan.
Patingin ako. Baba mo. Kinakagat niya eh.
Oo.
Net, oh. Maganda yung ano.
Ah, ganyan mo.
Eh.
Oo nga. Oo nga, inaano niya lang.
Hirap pa.
Iniipit niya lang. Oo nga. Sige yan.
Uy, iniipit niya rin, oh. Ganun mo, tito.
Baliktad mo kaya tayo.
Oh.
Dito.
Ayun. Saan?
Ba, ayan. Parang babae eh.
Paano mo nalaman?
Ayan, matamba pa nga lang. Saka maliit siya. Hindi na ano. Sa, ayan. Hirap pang ano to.
Malaki to, malaki. Good ko yan.
Oo. Ayan, oh.
Ayun o.
Ayan. Lalaki.
Malaki.
Sa ano niya, sa ano, sa likod inaano eh, baka makagat ako eh.
Ay, naghahanap pa sila ng crab. Ayan po, nasa laot na kami. <laughs> Sa laot.
Ay, ano na, di ako kaya naman.
<laughs>
Wala na maayos na.
Umipit. Ito, kunin mo din. Ay, mukhang malaki.
Ito, nakasabit dito. Oops.
Yan, yan, yan. Sa dalawang yan. Sa dalawang huli. Yan. Yun. Ay! <clears throat> Ayun po mga fisherman.
Oo, yung mga tao nandun nga. Yung malalim talaga eh.
Oo, yun ang ano talaga. Yung malalaki.
Oo, yung malalaki.
O, tara, nabasa na kayo.
Ginawin kayo.
Yan, doon. Doon kami galing, oh. Doon. Hindi na ang tubig, oh. Hirap na makita yung ano. Hirap na makita yung crab sa ilalim. Kasi malalim-lalim na siya. Kaya kailangan may ganito ka para hindi ka mabasa.
Ayun.
Ito mga to. Nakakatakot naman ito apakan. Ba yan? Eh.
Ay, pangalawang kuha, patay pa rin.
Yung mga patay.
Yeah, yun oh.
Babae.
Babae.
Di ba, babae ito.
<laughs> Wala pa wala pa babae.
Pawala natin yung babae.
Parang dilim naman dito, nakakatakot. Takot apakan.
Hindi!
Oh, meron siya hinahabol doon. May nilalambo. Mabilis kasi malalim eh. Diyan mo.
No?
<laughs> Takit, makano ka. O, tayo na, basa na ang ano. Go!
Ayoko dyan.
Go!
Ayoko dyan. Wala. Hindi ko na kaya.
Tangina.
Tatay, ginawa sa amin.
Oh, tanga, mas malalim dito. Dito ka dumaan, oh, sa damo. Pa?
Oh, dalhin niyo to, oh. Mukha kayo. Wala kayong paglagyan.
Ayun, oh. Ano yun? Isa.
Sa apam.
Ayun, oh. Ayun sila nahuli dun.
Angat mo dito, oh, yung pinakalak niya. Una. Yan, angat mo. Yan.
Ano?
Ang bilis nga nila ngayon.
Bilis manakbo?
Ito, oh, ay!
Ito, dito, pag ganito, bilis.
Wait lang.
Uy, ito, putang ina mo dito. Ayan oh. Ang laki niyan ah.
I cannot, it's so far.
Di ba? Ang laki yan. Ayan, kita mo? Ang laki niyan, gagi.
Ito.
Oh. Ayun, bilisan mo. Gano'n mo. Ay, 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 ay.
Ito na.
Bilisan mo, baka mawala, tangi.
Jesus, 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 Jesus.
Tulungan.
Bili, basta ipitin mo si tatay tangi.
Jesus, Jesus.
Diyan, bilis. Kailangan tong.
Tangina, dumudumi yung tubig.
Ayan, ayan, ayan. Pakan mo.
Tapakan mo, may ano ka eh. May boots ka eh.
Ito, tay, ayan, tay. Ayan, oh.
Tangina namang. Ay, asa na?
Ayan, ayan, tay, ayan.
Ayan tayo.
Ay, ito, hawakan mo to.
Oh, come here.
Ilagay mo dyan sa lalagyan mo.
Tayong dalawa.
Ang laki yung isang yan. Tsura pa lang eh.
Dito ka. Ayan, ang galing.
Ayun, oh.
Ay, ang laki.
Laki nito. Laki oh,
Okay.
Ako, tayo hawakan.
sabi sa'yo eh.
That's mine.
Babae. Babae.
<laughs>
Agad-agad?
Oo.
Ay, babae.
Hindi, may mate eh.
Hindi.
Lalaki.
Oh, lalaki.
Lalaki.
May mate eh.
Oh, shit.
Saan ilalagay ito?
Oo.
Ayun dyan.
Dapat ang lalagyan.
Pakawalan niya na yung ano.
Ano isa?
Yung iba. Laki, oh.
Ito legal.
Ito illegal.
Hawakan mo muna to.
Hindi, di pa nasusukat yan eh.
Ito, dapat siya.
Yan. Yun.
Yung isa, asa na yung mate niya?
Pakawalan niya yung maliit yan.
Ito, totoo ulitin mo to, babae to eh.
Oh, yun yung mate niya?
Oo, oh, yan, may baby siyang dalawa.
Tangin na.
Ay, girlfriend siya.
Inabala niya yung kanilang ano, session.
Ano to? Ano to? Ang dami nilang ganito, tay.
Ano yan?
O, itapon mo yan.
Ay, natin mo, dalawa.
Ayan pala yun. Oh my goodness.
Bahay nila yan.
Hindi baka ano yan, itlog. Itlog ba yan? Comment below.
Tara.
<laughs>
Ay, putang na layo mo!
Oh, tangin ang layo mo.
Iangat mo pa nga ito, oh.
Angat mo nga kasi. Akin na.
Guys.
Hawakan mo muna.
Bilis dun.
Uy, kumikita ka. Ayun oh, laki. Diyan, pahabain mo kasi yan. Ba't ang ikli yan?
Ay, no! Ba't ba ang iksi?
Wait lang, wait lang.
Ba't pa ganyan?
Ba't ba kasi yung bota mo ayaw mo ano yun, Seti, yung bota ko?
Uy, uy. Tanga, nakakagat pa rin to. Tanga. Jam, hindi mo talaga nakukuha.
Habaan mo kasi yan. <laughs> Alisin mo yan.
Yun! Putang ina.
Parang lang sa...
Baka.
Ang ulam na to, lalaki. Ha?
Sukatin mo, sukatin mo.
Ito lalaki. Oh, lalaki. Marami pa rin. Nababasa.
So guys, nakakadami na kami. Ilan balo natin? 12, no?
Ano yung ginawa?
12.
Sino pilit ko yun?
Mahirap, wala na. Hindi na nakatiis, sumulong na.
Oo, magpasa ka na. Guys, you can catch this if you want. Hindi mo makakatawa eh. Hinagis yung isang pare.
Ay, dumadami na yung tao. Oo, nakakailam ang ano. Kaya mo ba yan? Maliit? Ay, wala. Aba. Wala, wala. Maliit pala, maliit.
Kukunin ko sana sa niya, baka kukunin ng kamay.
Oh. Ay, nananakbong crab, oh.
Kumuha ba yun?
Ito, bilisan mo, ito.
Maliit yan?
Ay, hindi. Parang malaki. Saan na? Ay, nananakbo siya, oh. Putang ina. Ano, maliit?
Ha? Tingin niya?
Maliit?
Babae.
Eh, pinakawalan siya. Kasi maliit.
Malaki yung nakita ko, hindi ganyan. Seti, ganito kalaki.
Pasalamat ka, maliit ka. Hindi, naulam ka na.
Bakit dapat
So guys, layo na namin. Simula doon hanggang dito.
Sali, pwede ako magbabasa na ano.
Oo. Panty ka na lang.
Ano yung nakita ko? Ang laki.
Laki.
Ano, hindi alam ganito kalaki yung katawan niya, no? Alam mo malaki siya.
Di ba wala tayo dito ka, tapos dito ko.
Paano wala naman ako?
Yung malaki oh.
Baka yun yung nakita ko.
Oh, layo naman narating noon, Mayra. Huwag kang OA. Doon niya nakita oh, tapos dito nahuli.
Yelo ka. Lalaki.
Uy, lalaki. Patay na. Laki.
Alam ko legal naman eh. Ang sabi ko ang liit. Marami na ako nakitang ganun.
Ano?
Ano?
<clears throat>
Yan. Parang ang laki.
Uy, tanga na.
Tingin? Patay?
Lobster.
Patay.
Patay yan?
Patay. Ah, zombie!
Ay, lalaki, no?
Ay, sayang.
Tangina, patay na siya.
Patay.
Kaya pala malaki, hindi nagalaw. Patay.
Huwag kang pabalik, Sedi. Wala ka na makukuha pag pabalik.
Ano yung mataas lagi yung paa nila?
Naghanap sila ng food. Paganto, yan, paganto. Wow.
Yan, malaki.
Uy, laki oh.
Malaki. Yan yung kanina eh.
Ay, yung kanina, patay.
Eh, ah!
Tingin nga, tingin.
Buhay ba? Lalaki?
Buhay! Yan na pwede yan.
Uy!
Buhay to, tanga.
Okay na, okay na.
Ah, malaki, malaki,
Wait, wait.
Sukat mo.
oh.
Kunin ko, kunin ko.
Malaki siya, malaki. Malaki, oh.
Oo nga. Nagsusukat na kami tayo kasi anong oras eh.
Oh, saka ano, mabigat.
Ay, ay, ang laki nito. Ang galing ni Jam. 6.5, Mayra. Ay, pasok.
Pasok na yan.
Ang galing.
Ang galing ni Jam, ah.
Asa ito?
Para iba kulay yan, oh, maputi.
Parang lalaki.
<laughs> Babae, tapon.
Lalaki, pero maliit.
Maliit.
Kunin mo.
Tapon nyo na pag maliit.
Kawawa naman siya. Bakit siya parang lalaki? Pero maliit.
Maliit siya, maliit.
Maraming matulong sa'yo, ha? Madami ng Canada, ha? Oo, ang motor pwede. Bilis. Dami!
Jam! Ang bilis yan, oh. <laughs> Hindi niya mahabol. Pero ayun. Tayo, ito, checkin mo nga ito kung malaki. Ayun, oh. Maliit? Ayun, maliit pa yan, malaki. Maliit yan. Bilis eh.
Galing ah. Wala na. Final na si tatay. Meron pa kaming ano, apat.
Apat pa.
Oo, ano?
Bilis manakbo.
Ayan guys, sila. Ang bilis sila manakbo. Kasi nanganganib ang kanilang buhay.
Ay, laki.
Malaki yan?
Malaki. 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 Lalaki.
O, sukat, sukat.
Hawakan mo muna to.
Lalagay ko sa bag.
Sukatin.
Pauwi na. Layo. Sakit sa paa. Oh, yeah. Pauwi na kami.
Di ba?
Eh. Tara. Aray ko.
Anong araw ah. Ligo, paslaba. Kasi maano yun eh, nakakasira ng damit ko. Gusto ko ah.
Okay, let's go. Ayan, paalis na kami. Ayan. Tapos na ang aming
In 200 meters, turn left to stay on Centennial Parkway.
pangunguha ng alimango. Ay, naku. Kala ko babalik pa tayo eh.
Ang layo nun.
Kaya, oo. Eh, yung iba ngayon lang napunta eh.
Ang layo eh.
Ha?
Ang ganda ng pwesto nila dyan, no?
May sabi na.
Oo.
Ayan, ayan, oh.
Pangmadamihan, Sedi. Pwede tayo mag
Ang ganda, oh.
Oo, pwede siya.
dito, no?
Agahan lang natin, ano?
Yung sila Alan, mahilig mag-ganyan.
Ayan, oh.
Ay, wala dyan.
Ang ganda.
Agahan na lang, ano?
Now turn left to stay on Centennial Parkway.
Ang ginagawa ni Alan, Myra, nauuna siya. Ando siya.
Kala ko babalik tayo eh. Kaya, sayang
Babalik ko dyan. Ba't babalik?
ang lakad natin. Oh.
Sila yung lalakadin.
Iba na yung pakwan tayo sa ano.
Kano?
199 a pound. Mahal yun, no?
<laughs> Oh, mahal yun.
Mahal, 79, 69 lang yung regular.
Oh, dapat, no? Ganon. Pero dito sa White Side, hindi ko maramdaman. <laughs> Na wala, promise. As in. Tayo baka di turbo yan, ha?
Turbo. Bilis, bilis.
Lapit na kami. Oh, ayan ang
Kasi pala nag-aabang yung ano, no?
<laughs>
Tama na. Dito pa nahuli, puta.
Grabe naman yun.
There you go.
Dito pa.
Eto na kami.
Ano pala na ano tayo na ano, nalaman na pala dito.
Eh, luto-luto na. Ito yung huli namin, oh.
Laki niyan.
Nililinis namin. Yan, oh. Nililinis muna bago iluto. Kulang pa nga. Ilan tayong ano? Ilan tayong may lisensya?
Kulang eh. Tatlo.
Oh, tatlo.
Sakto lang. Sakto lang.
Oh, yeah. So, apat ang allowed kada ano, isang tao na may lisensya.
Sinabi sa atin yung dati,
Oh, marumi yan eh, no?
Mga eh. Oh, ito oh. Oh, lansa niyan.
Ayan, malaki yan ah.
baka naman tumatagal naman sila akala nila doon lang yung
Pero parang payat naman yata yan.
Magaan.
Magaang eh.
Ang dami ko talagang tinapon na mabigat tayo.
Ito na, luto na yung first batch. Yung unang salang. Luto na siya.